Dahil wala tayong biyahe ngayon, ito magluluto muna tayo ng gulay. Walang iba kundi ang paborito kong laing. Bali, imported pa to from Bicol. <laughs> Dala to ng pamangkin ko na umuwi doon, kaya ayan, nanghingi tayo ng kaunti lang para mailuto. So ito yung tamang pagluto ng laing. Bali, tanggalin muna dyan sa tangkay niya at himayin ng ganyan. Himayin ng maliliit. Ayan, himay-himay lang muna tayo. Libangan to habang wala ring biyahe kasi mamaya pa ako medyo meron tayong susunduin sandali sa airport. Pero ngayon ito, chief cook muna yung ating kalagayan ngayong araw. Ito yung challenge pag magluluto ka ng ganitong gulay. Hindi lang ito, kahit anong gulay na lulutuin mo, siyempre nakakalibang yung mag-prepare ka, maghihiwa ka muna. Ito naman pag sa laing, ikaw yung maghihimay. Bali pagkatapos nga pala sa dahon, so ito sama ko naman tong tangkay niya kasi masarap pag nasama to. Bali yan, balatan lang natin, tiyagaan balatan isa-isa para masarap. So mabusisi lang yung pagbalat nito kasi di gaanong kalakihan yung matangkay niya. Ayan, so tal wala naman tayong ginagawa kaya ito muna yung ating pagkaabalahan ngayong araw. So matapos nating balatan, ayan na siya. Next procedure. <laughs> Kailangan hiwain natin yan para hindi naman pwedeng ganyan na kahaba. So ayan, hiwain natin. Ayan, ganito lang. Yan. <laughs> Ayan, paghiwa ng panahog na tangkay. Pero yung iba may nagluluto rin ito. Yung iba tangkay lang, hindi sinasama yung dahon. Sa amin kasi sa Bicol talagang pag magluluto, kung sasama mo yung tangkay na yan, ganyan. Tapos balatan, hihiwain ng ganyan kaliliit. Yan. Yan, hiwa-hiwa lang muna tayo. Total, wala nang biyahe. Ito muna pagkaabalahan yung ganitong pagluluto kasi araw-araw lang tayo nasa Manibela, araw-araw nasa biyahe. So ayan, natapos na lahat. Ayan yung naiwang dahon saka yung tangkay ng laing. Ayan, mamaya luto na natin. So dahil sa tagal nating hindi nagamit tong isang minamaneho ko, ito muna yung i-drive natin sa ngayon. Ayan, gamitin muna natin kasi baka mag-stock up na yung mga pisto nito kasi hindi nagagamit. Kaya ito muna yung ating i-drive sa ngayon. <laughs> Bali dalawang ano nga pala, dalawang Nyog yung igagata ko dyan. Kaya mapalaban tayo sa kayuran muna ngayon. Pinapakayod ko kasi ito sa kanina doon sa ano, sa may binilan ko, yung may katabi na dito ng nyog. Ayaw nila kayurin kasi <laughs> mura yung bili ko. Sa kanila mahal yung tinda, maliliit pa, kaya ako na lang. Meron naman tayong ganito. Bale yung kayuran ko na yan, imported din yan, from Bicol pa ginawa yan. Kaya ayan, mapalaban tayo ngayon sa pagdadrive ng ganitong sasakyan. At pagkatapos niyan, siyempre ito yung panahog na karne. Bali pinakuluan natin siya at medyo tosta-tosta, chicharo natin para malasa na bago ilagay yung gata at mga panahog. So yan ang ginagawa ko pag magluluto ng gulay na laing at ito, ayan, bali lagyan natin yung gata. So hindi natin titigilan yan hanggat di pa kumukulo. Kailangan halo ng halo hanggat di pa kumukulo. Kasi pag tinigilan yan, mamumuo yung gata. Useless yung ating nyog kung mamumuo lang yan. Ayan, antayin natin kumulo siya bago natin tigilan kakahalo at ilagay na yung gulay. So yan ang technique pag magluluto ng ginataan na gulay. Kailangan pakuluin mo muna siya <clears throat> bago tigilan kakahalo. Ayan, kahit na kumulo na, so halo-haloin pa rin natin. At medyo pa brown-brownin muna natin bago ilagay yung gulay. So ito, lagay natin yung gulay. Ayan, sariwang laing. So minsan-minsan lang tayo magluto nito kasi pag nasa biyahe, wala iba tayong makikita kundi manok, baboy, yun lang nagpapalit-palitan, isda. Minsan, siyempre, iba, depende sa isda. Minsan, yung hindi naman natin paborito, kaya mas masarap na yung ganitong gulay na tayo mismo yung magluluto. Ayan, medyo marami pala yung nahimay nating laing, kaya ayan. <laughs> Medyo puno dito sa ating kawali. Pero okay lang yan kasi mas masarap kung ayan, madami. Isang lutuan lang, madami na para sulit. Kasi bihira naman tayo magluto ng ganito. Kaya ayan. Ayan, bale, yung unang piga ng gata, yan yung ina natin dyan. Pinakuluan kanina, ilagay yung gata. So tayo nating maano yan, matuyo siya. Pag natuyo na yan, bale, yung kakang gata, yun ang ilalagay natin dyan. Tinatawag na pang finishing na talaga. Ayan, bali yan muna magpapalambot dyan. At ito yon, yan yung kakang gata. Pang finishing natin gata na ilagay na.
Malapit na itong maluto. At syempre yan ang resulta. Medyo brown-brown na siya. Ibig sabihin luto na. At susunod dito alam na. Kainan na. So hanggang dito lang muna yung ating video sa araw na to. Walang biyahe kaya yan. Nagluto muna ng ginataang laing. Ito muna yung pinagkaabala natin ngayong araw. So maraming salamat sa panonood nyo ng aking vlogs ngayong araw.